Sa bawat palo ng golf club sa golf ball tungo sa target hole, isang estudyante ang nabibigyan ng pagkakataong makapag-aral. Ito ang naging daan ng Rotary Club of Downtown Session para makalikom ng tulong para sa mga nangangailangan sa Baguio City at mga kalapit na probinsya. Ito ang taunang EMA Cup na idinadaos ng grupo mula pa taong two thousand four. Noong Biyernes, March eight, namahagi sila ng school supply packs sa ilang mag-aaral ng Country Club Elementary School.
Bigay tayo ng one hundred packs na ano na educational supplies and vitamins sa mga students doon. Siyempre in, uh, with the co- coordination of yung Korean Sister Club natin, yung Rotary Club of Chuncheon Ham- Hamyong. Youth natin, eh, sila yung pag-asa talaga ng ano ng ng bayan natin. So if mababagi, mabibigyan natin or magiging instrument kami para mabigyan ng magandang future yung mga kabataan natin. Uh, I know na uh, balang araw, sila din yung magiging instrument din siguro para to give back to the community.
Ang tulong mula sa kanilang nalikom sa nineteenth edition ng EMA Cup na ginanap noong nakaraang taon.
Yung sakripisyo para magdaos ng uh, EMA Cup, uh, eh, worth it. It is uh, fulfilling uh, hindi lang uh, spiritually but uh, also uh, in your desire to share. Kasi yan nga naman basic desire natin, to share our blessings to the community.
Nauna nang namahagi ng tulong ang grupo sa ilang mga benepisyaryo sa Cordillera.
Outside Baguio, we already uh, ha- had several projects dun sa Kibungan and dun sa other municipalities of Benguet. Gawa namin to help our basic communities, especially yung needs ng ating school children.
Ayon sa kanila, bukod sa pagbibigay ng regalo sa mga benepisyaryo, regalo na rin nila ito sa mga walang sawang nagbibigay suporta sa kanilang mga layunin.
As of now, may mga proposals po kaming hawak. Um, pag-uusapan po muna ng board kung ano yung mga schools na ipaprioritize natin. And then from there po, uh, kung sino mas nangangailangan po, tutulong tayo lahat sa mga ano, mas priorities natin.
This is uh, resibo. Resibo ng EMA Cup na uh, itong mga outreach programs na ito ay uh, ginagawa namin to help our basic communities, especially yung needs ng ating school children. Rotary Club of Downtown Session na tumutulong hanggat kaya nila.
Tuloy pa rin naman ang kanilang pag-iikot sa Cordillera para mahandugan pa ang ilan sa kanilang mga benepisyaryo. Dagdag pa rito, nagsisimula na rin silang maghanda para sa twentieth edition ng EMA Cup ngayong two thousand twenty-four. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.